Magandang araw po sa lahat. Ito na naman ang panibago nating video. Nagpunta nga pala tayo sa Victoria at ito ang ating mga nakita. Tara't samahan niyo ulit ako. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay pupunta nga pala tayo ng Victoria. May nakuha kasi tayong project dito, kaya naman dito tayo ngayon mag-iistilasyon. At pagkarating nga natin dito, eto agad ang ating nabungaran. Napakaraming bunga ng rambutan. At saktong namimitas din sila ng mga bunga. Lumapit nga tayo dito upang makita ang pagpipitas nila ng mga bunga. At grabe mga idol, napakagaganda ng bunga ng rambutan dito. Hinog na hinog na nga sila at mga ilang araw pa ay maari na silang malaas. Laas ang tawag namin kapag ang bunga ay sobra na sa hinog. Napakaraming prutas dito sa kanilang lugar. Bukod sa rambutan ay meron din silang mga saging. At meron pa din silang langka. Grabe mga idol, napakaraming prutas sa lugar na to. Bukod sa prutas ay napakaaliwalas ng lugar na ito. At napakagaganda rin ng disenyo ng mga kubo dito. First time nating makapunta dito, kaya naman sobrang napahanga tayo. Sa design kasi ng kubo at landscape ay panalong panalo ang view. Matapos ito ay pumunta na tayo sa kusina upang malaman kung anong ulam natin mamayang pananghalian. Nagluto pala ang aming chef cook ng isda. Nilahukan niya ito ng maraming kamyas. Bukod sa isda ay meron din tayong ginataang langka. Nang maluto na nga ang mga pagkain ay tinawag na tayo upang magtanghalian. At bukod sa isda at ginataang langka ay nagluto din siya ng adobong paa ng manok. Nagsandok na nga tayo para makapag-start ng ating pananghalian. At ito po ang first bite ko. Para ulit sa inyo. Sarap. Kain po tayo mga katalong. Napakasarap talaga ng ginataang langka. Plus meron pa tayong sinabawang isda. Matapos makapagpananghalian ay nanood ulit tayo sa mga namimitas ng bunga. Meron din pala sila ditong dalandan na napakalalaki. At pinakita din sa atin ni pare ang nakita niyang malaking kabute. Kumuha rin daw siya ng mga kamyas at para patuyuin. Ito nga pala yung kanilang mga dalandan. Grabe, napakalalaki.
After nga nito ay nag-ikot-ikot pa tayo para makita ang mga design ng iba pang kubo. At sobrang nakakahanga sapagkat napakagaganda talaga ng design ng mga kubo na ito. Matapos nga ito ay niyaya tayo ng isa nating kasama upang ipakita sa atin ang napakagandang ilog dito. At naglakad na nga tayo papunta sa ilog na ipinagmamalaki sa atin ng ating kasama. Nakaka-relax dito sapagkat napakaraming puno ang madadaanan mo bago ka makarating sa ilog. At nandito na nga tayo sa ilog. Grabe mga idol, napakaganda ng ilog na ito. At nagulat nga tayo mga katalong, meron palang ganito dito sa bayan ng Victoria. Maraming falls na at mga ilog ang napipicture sa social media. Pero ito ay bago lang sa ating paningin at maaaring napakadalang pa ng nakakaalam ng lugar na ito. Inikot nga natin ang paligid ng ilog. Napakalinis at napakaganda ring maligo sa lugar na ito. Kung may dala nga tayong pampalit ay maaaring nakatalo na agad tayo dito. Napakatahimik at payapa ng lugar na ito. At isa lang ang masasabi natin sa lugar na ito. Napakaganda at parang paraiso ito. Matapos makita ang bahaging ibaba ng ilog ay umakyat ulit tayo sa taas upang makita ang bumabagsak na tubig. Ang ilog na to ay maihahalin tulad natin sa Kawa-Kawa Falls. Ang ilog sa Pinamalayan na kung saan ay napakaraming naliligo, lalo na kapag bakasyon. Ang pagkakaiba nga lang niya ay napakalawak ng liguan dito. Hindi man ganong kataasan ang talunan niya, pero siguradong pag nakaligo kayo dito ay mag-i-enjoy kayo. Napakalamig din ng tubig dito at maaaring dahil ito sa mga punong nakapaligid dito. Tapos makita ang ilog ay bumalik na nga tayo sa area na kung saan ay doon tayo nagtatrabaho. At habang pabalik tayo sa area ay ito ang ating nadaanan. Grabe, napakagaganda ng mga halaman. Nakakatuwa at dahil sa ating dinadaanan ay marami palang mga lansones. At sa part na to ay umakyat nga si Kuya upang matikman or malasahan natin kung matamis ang bunga ng lansones. Nagmadali nga siya dahil napakaraming langgam sa punong ito. Matapos nga ito ay pinatikman sa atin ni Kuya kung gaano katamis ang lansones dito. At grabe mga idol, talagang napakatamis ng mga lansones dito. Kain po tayo mga katalong. Tapos makatikim ng konting lansones dito ay nag-ikot-ikot pa tayo at para makita kung gaano kaganda ang view dito. Dahil nga first time nating makarating dito ay sobrang na-amaze tayo. Dahil napakaraming prutas at napakaganda rin ang view dito.
Matapos makatikim ay namasyal pa tayo upang makita ang iba pang puno na may mga bunga. At hindi pa nga hinog ang karamihang lansones dito. Sobrang natutuwa tayo dito sapagkat wala sa lugar natin ng ganito. Karamihan kasi ng prutas sa aming lugar ay puro Indian mango. Sa inyong lugar po ba, mga idol? Napakarami din ng ganitong prutas. At ito po ang ating latest video. Shoutout nga pala kay Ma'am Generosa Jonco Camo, John Dol Pereira, Emil Loyola, Rayman Merhan, Mirna Cercado, Evangelista Shell, Hazel Ramos Medalyon, Hugoterang Mangyan. Salamat sa panonood, salamat sa suporta, ingat palagi, God bless!